Alright, dito tayo ngayon, ano. Pasok tayo dyan. Meron tayong bibilhin. Ibibili natin ng yung ano sa dumi ng aking baby cat na ilalagay. Hindi siya buhangin. Ayoko ng buhangin eh. Tignan muna natin to. Magsosyo muna tayo dito, oh. Ganda lang naman siya, no, no? Ay, hanggang pangarap. <laughs> Pwede na rin pangarap. Para ka na rin nakatira. <laughs> Ganda. Ganda-ganda lang. Tapos, eto tayo. Ano to, malapit sa bahay itong market na to. Ayan o. Ayan. Ayan, dyan na. Pero, doon na nga tayo. Papasok sa loob doon. Doon tayo, wag na dyan sa palengke. May palengke sa loob eh. Mga bilihin na pagkain, ganon. Diba? <laughs> Doon tayo, no? Ganyan ako talaga pag yung lalabas, naka, ano tayo, para safety. Naka-mask, no? Miski okay naman daw ang walang mask, ay ayoko. Tatakot din ako siyempre sa edad natin. Mahirap na. Tsaka madali ako ano, dapuan na ng sakit pagka may, meron, halimbawa may sakit yung katabi ko. Madaling madapuan eh. Hirap, di ba? Oh, automatic yun. Kusa-kusa na. Alcohol po yun. Hindi mawala dito ang ganun. Oh, ay, sarado na siya. Oh, kaagad oh. Magsasara din pala. Pero doon tayo. Sa, aakyat tayo. Ayun oh, doon. Yan, akyat po tayo dyan. Dyan tayo bibili ng, pa, ano, ng baby cat natin. May palaruan din pala dito, ano. Ano, mini. Mini laro ng mga bata. Ayan. Huwag na natin <laughs> pasukin. Mini lang naman, hanggang doon lang yun. <laughs> Okay na. Akyat na nga tayo. Hanggang doon lang tayo. Pag akyat, ikakat ko na po. Ayan. Vlog tayo kasi Sara, sa, para sa ano ko. I-ano ko sa YouTube. <laughs> Hindi na tayo nakapag-YouTube eh. Ah, <laughs> kamusta na kaya YouTube ko? Mahina pa din. Three years na tayo doon, mahina pa rin. Okay. Mamimili tayo kasi meron ding mall na hindi pwedeng ganito, bawal. Kaya i-off na natin. Meron na kayang forty minutes kasi i-ano natin sa ating video, ay, sa YouTube natin na. Vlog natin, kaya ako nag-vlog. Okay, okay na. Baka dala ko pa payo, baka biglang lumagas ang ulan or o kaya, anong tawag yun? Yung araw, no? Grabe, matindi po. Ah, ayan ang mga bilihin dito, oh. No, walang gaanong katao-tao gaano dito, no? Ano lang matao dito ting Sabado, sa, ano, Saturday and Sunday or holiday. Okay na. Sige na, bye-bye na ha. Bye-bye na po. Nahihilo na tayo. Alright. <laughs>